Ah. Mabuti nandun agad yung guard, no?
Ha?
Nandun agad si guard.
Oo, nandun. Agad yan. Galing yung taong magulo.
Baka hindi nakaintindihan sa mga salita ba, no?
Ganun naman yan eh.
Oo.
Ayaw magpatalo.
Oo.
Check pa naman, ayaw magpatalo to.
Chip! Chip!
Ah, bunag-ano pa. Ay, hindi.
Oo, tara. Chip! Chip!
Oh.
Bigyan kita ng pambili ng iTunes. Ate, ay pa mo.
Sige, oo. Hindi, pupunta na nga ako dun sa ano eh, sa Walter Mart eh.
Ngayon, Chef, ngayon?
Oo. Maya-maya. Hinihintay ko lang yung ano eh, taga-opisina eh.
Check, paki hawak check.